Palakasin ang produktibidad sa lugar ng trabaho, mga tip sa pagbabago ng buhay para sa tagumpay. Ang pagiging mas produktibo sa trabaho ay mahalaga dahil binibigyang daan ka nitong makaramdam ng higit na motibasyon at kasiyahan sa loob ng iyong trabaho, makamit ang higit pa sa loob ng mas kaunting oras, pagbutihin ang iyong aktibong pakikipag-ugnayan sa mga pulong at proyekto, tapusin ang trabaho ng mas mahusay at epektibo, kakayahang tapusin ang mga proyekto ng maaga mga deadline, magbigay ng pinahusay na balanse sa buhay-trabaho, magkaroon ng malakas na reputasyon, bigyan ka ng mas mahusay na mga pagsusuri sa pagganap at pagbutihin ang iyong pangkalahatang pagganap. Ang resulta ay isang pagtaas sa mga responsibilidad at promosyon. Maaari kang makakuha ng higit pang mga pagkakataon sa loob ng iyong trabaho upang isama ang mga may bayad na pagkakataon sa pagsasanay, mga bonus, dagdag na bayad na oras ng bakasyon, o mga pagkakataon sa pagsulong sa karera sa mga nakakatuwang bagong lokasyon sa buong mundo. Tulad ng nakikita mo, sa buhay mahalaga na itakda ang iyong sarili para sa tagumpay sa iyong karera at propesyonal na buhay. Upang mapabuti ang iyong pangkalahatang pagiging produktibo, narito ang ilang mga tip. Gumamit ng double monitor. Tiyak na makakatulong ang maraming monitor na mapataas ang pagiging produktibo sa pamamagitan ng pagpayag sa iyong magtrabaho sa maraming gawain ng sabay-sabay o nagbibigay daan sa iyong mag-reference ng mga materyales sa maraming screen habang nagtatrabaho ka. Makakatipid ito ng hindi mabilang na oras ng oras at mabawasan ang pagkapagod sa pag-iisip. Gumamit ng computer mouse. Oo, sa modernong lipunan lahat tayo ay lubos na umaagos gamit ang mga touchscreen device at touchpad para sa ating mga device. Palagi kong nakikita, kahit ngayon, pinapabilis lang ng mouse ang iyong kapasidad na magsagawa ng mga gawain sa isang computer o laptop. Isama ito sa karagdagang screen ng monitor at ikaw ay magluluto na may Crisco. Matuto ng mga kasanayan sa pag-type sa keyboard. Maaaring mabigla ka kung gaano kami nagsusulat sa aming mga computer at laptop, hindi lamang para sa trabaho, kundi pati na rin para sa aming sariling personal na professional na gawain.
Ang pag-aaral na mag-type ng propesyonal ng mas mabilis nang hindi tumitingin sa keyboard ay isang hindi mabibiling kasanayan na makakapagtipid sa iyo ng hindi mabilang na oras ng oras sa iyong buhay. Siguraduhin matuto ng mga kasanayan sa pag-type ng maaga sa iyong karera. Literal na mababago mo ang buhay ng iyong anak sa pamamagitan ng pagtiyak na sasali sila sa mga libreng computer app upang matuto ng mga kasanayan sa pag-type at simpleng daanan sila dito sa pagitan ng edad na 0 at 15 taong gulang. Ang mga site ay gagabay sa iyo sa tamang mga galaw at akayin ka sa mas mabilis na mga galaw na nagiging ugali. Kumuha ng mga blue light na screen protector para sa iyong mga mata. Sa ngayon, inaasahan kong natutunan mo na ang tungkol sa mga pinsala ng asul na ilaw sa iyong pagiging produktibo, pagkapagod sa utak, pagkapagod sa mata, at paningin. Kung hindi, siguraduhin tingnan ang mga detalye sa mga produktong ito sa Amazon. Dapat mong ilagay sa iyong computer at mga screen ng telepono, pati na rin i-minimize ang asul na ilaw para sa mga screen ng TV. Ano ang ganap na baliw tungkol dito? Halos walang pagkakaiba sa hitsura ng lahat sa screen. Ang liwanag at kulay ay halos pareho, at nakakakuha ka ng hindi mabibiling benepisyo sa kalusugan at pagiging produktibo. Mahilig akong magbiro, pero teka, meron pa. Ang teknolohiyang ito ay sobrang mura at madaling magagamit online. Maaari itong mag-alok ng isa pang antas ng proteksyon, hindi lamang para sa iyong screen, ngunit para din sa kalusugan ng iyong mata. Sa isang seryosong tala, maaaring hindi napagtanto ng karamihan ng mga tao ang mga pinsala mula sa labis na paggamit ng device. Sa sandaling nakuha ko ang LASIK perpektong paningin, ako forevermore may sensitivity sa mga ilaw, screen, at araw. Tinitingnan ko ito bilang isang magandang bagay. Ha, tingnan mo. Well, tiyawa ko. Buti na lang mas inaalagaan ko ang mata ko at may ganitong kamalayan. Ang aming paningin ay mahalaga. Dapat nating gawin ang lahat ng ating makakaya para pangalagaan ito.
Jesoho Anti-Blue Light Screen Protector, iPhone. Antogo V-Store Protector ng screen ng laptop. Bawasan ang oras ng paglalakbay. Ang paglalakbay papunta at pauwi sa trabaho ay maaaring nakakaubos at nakakagastos sa iyo ng maraming oras na maaaring ginugol mo sa pagtatrabaho, sa mga gawain at prioridad sa trabaho. Tiyaking bawasan ang oras ng paglalakbay, lumipat sa malayong trabaho, o gumamit ng pampublikong transportasyon na nagbibigay daan sa iyong magtrabaho habang naglalakbay. Magpahinga. Pinapahusay ng mga break ang pagiging produktibo. Kung ikaw ay nasa isang trabaho na hindi pinapayagan ang mga pahinga, ito ay malamang na hindi isang napakagandang trabaho. Ang mga pahinga ay mahalaga sa iyong kabutihan at mapabuti ang pagiging produktibo. Kapag nagpapahinga ka, magagawa mo ng mas epektibo at mahusay ang mga gawain sa iyong plato. Ang pagkuha ng mas mahabang pahinga, gaya ng pahinga sa tanghalian, ay nakakatulong sa iyong mag-recharge at bumalik sa trabaho ng may panibagong antas ng kalidad ng pagtuon. Manatiling nakarefresh, maglaan ng oras upang ipahinga ang iyong mga mata sa asul na liwanag ng computer at mag-stretch para mas epektibo kang makapagtrabaho sa mas mataas na antas. Matulog sa mga ideya upang payagan ang mga ito na lumago sa kalinawan. Hayaan ang iyong sarili na linawin ang iyong isip pagkatapos ay isipin muli ang lahat sa ibang pagkakataon pagkatapos ng ilang oras. Mapapansin mong magagawa mong tapusin ang mga gawain ng mas mabilis at may higit pang detalye kapag naalis mo ang iyong isip para sa isang takdang panahon o nakatulog sa mga item pagkatapos ay bumalik sa paggawa muli sa lahat sa ibang pagkakataon. Mag-ehersisyo. Nakarating na ba kayo sa paaralan o mga trabaho kung saan ang iyong mga kapantay ay napakatalino at mataas ang hilig sa akademya, ngunit ang kanilang athleticism ay naghihirap? Oo, maaari silang magkaroon ng mas maraming oras para sa mga aktibidad na pang-akademiko sa pamamagitan ng hindi pag-ehersisyo. Ngunit scientifically ito ay napatunayan kapag nagdagdag ka ng ehersisyo sa iyong schedule, ang iyong pagiging produktibo at kapasidad na gumanap sa isang mataas na antas ay pinahusay lamang. Sa pagiging isang atleta, Lahat tayo ay athletic kung gugustuhin nating maging. Alam kong kaya kong gawin ang sinumang kalabanin ko. Ito ay dahil ang pag-ehersisyo ay pang-agham tulad ng pahinga. Binibigyan mo ng pahinga ang iyong isip, sinisira ang iyong sarili sa cortisol, pagkatapos ay bumalik sa iyong trabaho ng walang katapusan na mas produktibo, na may mas mataas na kapasidad na matuto. Ang paggawa ng mas mataas na intensity na aktibidad ay makakatulong din sa iyo na pamahalaan ang stress at mas gumaan ang pakiramdam mo para mas epektibo mong mailagay ang iyong isip sa mga mahalagang bagay na mahalaga sa iyo. Multitasking aid sa mental health at productivity. Narinig mo na ba, mapapahusay mo ang pag-aaral sa pamamagitan ng pagbabasa habang naglalakad ka? Ang konseptong ito ay isa pang siyentipikong pananaw na sinasang-ayunan ko. Subukang tumayo sa iyong desk habang nagtatrabaho ka rin. Para sa kalusugang pangkaisipan, natutunan ko sa militar na magagawa ko rin ang anumang ilagay ko sa isip ko. Natutunan ko pagkatapos ng militar, ang mga sibilyang normal na tao ay hindi kayang panindigan ang tagumpay ng iba kung minsan. Ito ang dahilan kung bakit ipinatupad ko ang mga susunod na tip na isang spin-off ng multitasking. Nasisiyahan akong gumawa ng maraming aktibidad, palakasan, o mga bagay na nakikipagkumpetensya sa interes. Ito ay nagbibigay daan sa aking isip na magpahinga mula sa anumang partikular na gawain. Lumaktaw ako mula sa isa patungo sa isa pa. Ngunit may posibilidad na maging mahusay sa karamihan sa kanila. Sa ganitong senaryo, pinoprotektahan ko ang aking kalusugang pangkaisipan at kaligayahan. Ito ay dahil kapag mayroon akong nakakatakot na coach, manager, teammate, o kaibigan sa aktibidad na iyon na nagdudulot sa akin ng pananakit o paghihirap, maaari akong emosyonal na lumipat sa iba pang mga aktibidad at pagnilayan kung gaano sila kahanga-hanga. Maaari akong mabigo o magdusa sa isang bagay, ngunit lahat ng iba pang mga bagay ay panalo, kaya nakakuha ako ng isang netong positibong epekto. Isang pangkalahatang panalo. Gayun din, kung ikaw ay mapalad, kahusayan.
Oo, maaari kang gumawa ng mabuti sa ilang bagay, ngunit sa paglipas ng panahon maaari kang maging mahusay. Bigyan ang iyong sarili ng oras upang makamit ang mga panalong ito. Ngunit palibutan din ang iyong sarili ng mga panalo sa panahon ng mahihirap na pagkatalo. Tinutulungan nila ang mga panalo na maging mas matamis at ang mga pagkatalo ay hindi gaanong masama. Para sa isang pinahusay na kalusugan ng isip, palibutan ang iyong sarili ng mga panalo. Lalo na sa mahihirap na panahon. Kahit maliit lang. Alyssa Mahin. Prioridad ang mga tagumpay sa iyong buhay at isama ang mga ito sa mga kabiguan. Sa paraang iyon, ay lumayo ka na may panalo ngayon at isang panalo bukas. Dito, ang mga kabiguan ay mga hamon lamang na malalampasan mo sa paglipas ng panahon. Alyssa Mahin. Maglaan ng oras para sa mga tagumpay, Alyssa Mahin. Kumain ng malusog na tanghalian. Ang pagkain ng malusog na tanghalian ay maaaring magkaroon ng malaking epekto sa pagiging produktibo. Ang balanseng pagkain ay maaaring magbigay ng matagal na enerhiya at kalinawan ng isip sa buong hapon. Ang mga blueberry ay paborito ko. Pag-iwas sa mabibigat na pagkain o mga merienda na may mataas na asukal upang maiwasan ang pag-crash ng enerhiya pagkatapos ng tanghalian. Uminom ng kape. Bagamat ang kape ay maaaring magbigay ng mabilis na pagsabog ng enerhiya at focus, mahalagang ubusin ito sa katamtaman. Ang ilan ay mahilig sa kape at umiinom nito para mapanatili ang mas malinaw na pag-iisip. Ngunit, ang sobrang caffeine ay maaaring humantong sa pagkabalisa, kahirapan sa pagtulog, at iba pang negatibong epekto sa pagiging produktibo sa mahabang panahon. Mahalaga rin na iwasan ang pag-inom ng kape sa gabi sa loob ng 6 na oras ng pagtulog dahil maaari mong maapektuhan ang kalidad ng iyong pagtulog o kakayahang pumikit. Ang kakulangan sa kalidad ng pagtulog ay maaaring makaapekto sa iyong pagiging produktibo sa mga darating na araw. Magtrabaho ng mas matalino, hindi mas mahirap. Nais ng bawat isa na madagdagan ang kanilang pagiging produktibo. Narinig nating lahat ang term, work smarter not harder.
Ito ay isang napakahalagang konsepto na aking pinahalagahan sa lahat ng aking mga salita ng karunungan na iniaalok ko. Lagi kong iniisip kung paano ko magagawa ang mga bagay na mas mahusay para makatipid ng oras at lakas, habang palaging pinapabuti ang aking mga resulta. Mahalagang tandaan na ang pagiging produktibo ay hindi lamang tungkol sa pagsusumikap, ngunit nagtatrabaho din ng mas matalino upang pangalagaan ang iyong pisikal at mental na kalusugan sa pamamagitan ng pagtupad sa iyong mga layunin sa pinakamababang posibleng gastos sa iyong sarili at lipunan. Ang mga produktibong individual ay hindi lamang nagtataglay ng mas mabuting pamumuhay, ngunit pinapabuti din nila ang buhay ng mga nakapaligid sa kanila. Tiyaking sipain ang alas sa buhay. Kaya mo yan.